Kahulugan ng asul na sapatos sa panaginip. Ang mga asul na sapatos sa isang panaginip ay nagdadala ng isang palatandaan tungkol sa pag-unlad. Ang mga sapatos ay nagpapahiwatig ng mga bagong layunin, habang ang asul ay sumasalamin sa kapayapaan na gusto mo. Bilang simbolo ng panaginip, ang mga asul na sapatos ay nagpapahiwatig ng iyong mga adhikain para sa hinaharap. Ang pagkakaroon ng asul na sapatos sa isang panaginip ay isang simbolo na nagpapahiwatig ng isang paglalakbay patungo sa paglago. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang landas sa buhay upang umunlad. Sa ilang mga kaso, ang mga asul na sapatos ay maaaring magpakita ng emosyonal na pagpapagaling. Ang kulay asul ay kapareho din ng ikatlong matang chakra. Ito ang sentro ng intuisyon at mga kakayahan sa saykiko. Ang panaginip ng asul na sapatos ay nagpapakita na sinusubukan mong gamitin ang iyong intuisyon. Handa kang malampasan ng mga emosyonal na sugat na pumipigil sa iyo hanggang ngayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng asul na sapatos. Kapag napanaginipan mo magsuot ng asul na sapatos, nagpapakita ka ng kumpiyansa at handa kang harapin ang isang bagong paglalakbay. Ang asul na kulay ng sapatos ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at pagpapalakas na nararamdaman mo habang ikaw ay tumungtong sa hinaharap. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka makakita ng isang tao na nakasuot ng asul na sapatos, ito ay nagpapahiwatig ng isang relasyon batay sa parehong paniniwala o layunin. Ang mga asul na sapatos sa panaginip na ito ay sumisimbolo sa isang taong sumusuporta sa iyo ng may pag-unawa. Magdadala ito ng kapayapaan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng asul na sapatos. Ang panaginip na bumili ng asul na sapatos ay nangangahulugan ng pagnanais na gumawa ng bagong simula. Ang panaginip ay isang palatandaan na sinusubukan mong pagbutihin sa isang partikular na lugar. Ang pagbili ng sapatos ay kumakatawan sa isang desisyon o pangako na pinanghahawakan mo. Sa kasong ito, ang mga asul na sapatos ay kumakatawan sa iyong pinili na tumahak sa mas mapayapang landas. Gayunpaman, kung hindi ka sigurado tungkol sa pagbili ng mga asul na sapatos, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay natatakot sa pagbabago. Maaaring kailanganin mo ng mas maraming oras para gawin ang susunod na hakbang. Ito ay isang hudyat na ikaw ay naiipit pa rin sa nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng asul na sapatos. Ang pagkawala ng asul na sapatos sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng pagkabalisa. Ang panaginip ay nagmumungkahi na ikaw ay nahihirapan sa mga problema na lilitaw. Sa konteksto ng pagkawala ng asul na sapatos, ito ay nagpapakita na ikaw ay nahaharap sa mga paghihirap na maaaring maging sanhi ng iyong pakiramdam na nawala at maging sanhi ng mga pagkalugi.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng asul na sapatos. Kapag nanaginip ka makahanap ng asul na sapatos, sumisimbolo ito ng isang bagong nahanap na layunin. Ang panaginip na ito ay isang palatandaan na natutuklasan mo ang isang mahalagang aspeto ng iyong sarili. Ang paghahanap ng mga sapatos ay maaari din sumagisag sa paglutas ng isang problema o paglagpas sa isang mapanghamong sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na sapatos bilang regalo. Ang pagbibigay o pagtanggap ng mga asul na sapatos bilang regalo sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa isang malalim na bono. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagkakaloob ng suporta at pag-unawa. Ang mga asul na sapatos ay nagsasalita din ng isang pinagsamang paglalakbay sa isang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagod na asul na sapatos. Ang mga asul na sapatos na marumi, sira o posibleng nasira ay kumakatawan sa pagkawala ng pagbabantay. Maaari itong magpahiwatig na kailangan mong gumawa ng mga pagbabago upang sumulong. Ang mga sira na sapatos ay nagpapahiwatig ng pasanin na iyong matatanggap. Bilang karagdagan, maaari ka magkaroon ng mga problema tulad ng pagkawala ng isang bagay. Samantalang kung ikaw ay maglilinis o mag-aayos ng asul na sapatos, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pag-renew upang madaig ang mga problema. Maaari itong magpahiwatig na handa ka ng gumawa ng mga makabuluhang pagbabago sa iyong buhay.